Yo, what's up? Nandito tayo ngayon sa Chinese Garden at nakita natin ang ating future police. Kuya, anong pangalan mo?
Sander po.
Sander. Sir Sander, meron akong tatlong question. Kailangan masagot mo ng tama. Pag nasagot mo, meron kang cash prize. Unang tanong, PBA team ang kamakailan lang ay nag-champion sa Commissioner Cup.
San Miguel.
Yun, mahilig sa sports si Sir. Okay, pangalawang tanong. Ano ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas?
Apo.
Apo, yan, tama. At ang pangatlong tanong para kay Sir, sinong Philippine singer ang binansagan Concert King?
Jonas Quincina.
<laughs> Jonas Kiss. Yeah, dahil nakadalawa lang siya, meron siyang 50 pesos. Ang tamang sagot ay si Martin Nievera. Baka meron kang gustong i-shoutout?
Shout out sa Bobonians. <laughs> Yan lang po.
Yun. Okay, thank you at mabuhay ka.
Thank you po, thank you po. Thank you po.